Kapatid, kung ikaw man ay dumaranas ngayon ng sakit sa katawan, sugat sa puso, o bigat ng loob na hindi mo na alam kung paano haharapin, nais kong anyayahan ka na sandaling huminto, pumikit, at isuko sa Diyos ang lahat ng iyong dinadala. Ang panalangin ito ay para sa iyo, para sa kagalingan ng iyong katawan, kapayapaan ng iyong isip, at kaginhawaan ng iyong kaluluwa. Sapagkat walang sakit na hindi kayang pagalingin ng Diyos at walang sugat na hindi niya kayang hilumin. Hayaan mong sa mga sandaling ito, ang tinig ng Diyos ang magsilbing aliw at ang kanyang mga pangako ang magsilbing lakas. Sumama ka sa panalangin ito at manalig tayong sabay na gagawa ng himala ang Panginoon sa ating buhay. Manalangin tayo. Amang Diyos na mapagmahal at mahabagin, sa mga sandaling ito ay lumalapit kami sa iyo na may pusong mapagpakumbaba. Salamat po sa buhay at sa bawat araw na ibinibigay mo. Ngunit Ama, dala namin ngayon ang bigat ng aming sakit, kahinaan at mga sugat sa katawan man, sa puso o sa kaluluwa. Panginoon, batid mo ang aming mga pinagdadaanan. Nakikita mo ang bawat luha, naririnig mo ang bawat daing, at dama mo ang bawat kirot na aming dinadala. At ngayon, kami ay nananalig na sa iyo lamang nagmumula ang tunay na kagalingan at himala. Sinabi mo po sa Jeremias 30:17, "Sapagkat ibabalik ko ang iyong kalusugan at pagagalingin ko ang iyong mga sugat, sabi ng Panginoon. O Diyos, kumakapit kami sa iyong pangakong ito. Idinadalangin namin ang ganap na paggaling, na hipuin mo ang aming katawan at alisin ang anumang karamdaman. Linisin mo ang aming dugo, palakasin mo ang aming laman, at ibalik mo ang kalusugan ng aming buong pagkatao. Hindi lamang po sa pisikal na aspeto, Panginoon, kundi pati sa aming puso at isipan. Pagalingin mo kami mula sa sugat ng nakaraan, mula sa takot at pangamba na bumabalot sa amin, at mula sa kalungkutan na nagpapabigat sa aming kalooban. Ibalik mo ang aming sigla, kalakasan, at kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. Ama, idinudulog din namin ang aming mga mahal sa buhay na dumaranas ng karamdaman. Ikaw ang dakilang manggagamot. Walang imposible sa iyo. Nawa ang iyong makapangyarihang kamay ang siyang dumampi at magdala ng himala sa kanilang katawan at kaluluwa.
Panginoon, sa kabila ng lahat ng aming nararanasan, patuloy kaming nagtitiwala. Kahit mahirap, naniniwala kami na may plano ka at may magandang layunin sa bawat pagsubok. Kaya't hindi po kami susuko sapagkat Ikaw ang aming pag-asa, lakas at kagalingan. Maraming salamat, O Diyos, dahil alam naming hindi mo kami pinababayaan. Salamat sa himalang unti-unti mong isinasagawa sa aming buhay. At salamat dahil sa iyo, mayroong tunay na kagalingan, kapayapaan at kaligtasan. Mapagmahal na Ama sa Langit, sa oras na ito ay buong puso akong lumalapit sa iyo. Salamat po sa panibagong hininga, sa biyaya ng buhay at sa pag-ibig na walang hanggan. Ngunit Ama, hindi ko maitatago sa iyo ang bigat na aking dinadala, ang sakit, ang kahinaan at ang mga sugat na sumasakit hindi lamang sa aking katawan kundi pati sa aking puso at kaluluwa. Panginoon, Ikaw ang nakakaalam ng lahat ng aking pinagdaraanan. Wala akong kayang ikubli sa iyo. Alam mo ang bawat kirot na nararamdaman ko, ang mga luhang hindi ko maipakita sa iba, Ama, ang mga panahong ako'y nawawalan ng pag-asa. Ngunit ngayon, Ama, ako'y kumakapit sa iyong pangako na Ikaw ang Diyos na nagpapagaling. Sa iyong salita sa Jeremias 30:17, sinabi mo, "Sapagkat ibabalik ko ang iyong kalusugan at pagagalingin ko ang iyong mga sugat, sabi ng Panginoon." Hawak-hawak ko ang pangakong ito, Panginoon. Hipuin mo ako ng iyong makapangyarihang kamay. Pagalingin mo ang anumang karamdaman sa aking katawan, anumang sakit na sumisira ng aking lakas, anumang karamdaman na nagiging dahilan ng aking panghihina. Linisin mo ako, Ama, mula ulo hanggang talampakan. Pagalingin mo rin ang mga sugat ng aking puso, ang mga takot na hindi ko masabi, ang pangamba na kumakain sa aking loob, at ang kalungkutan na nagpapabigat sa akin. Palitan mo ito ng kapayapaan na galing sa iyo, ng lakas na mula sa iyo, at ng kagalakan na tanging Ikaw lamang ang makapagbibigay. Panginoon, idinudulog ko rin ang aking mga mahal sa buhay na may sakit at kahinaan. Ikaw ang dakilang manggagamot. Walang imposible sa iyo. Nawa'y maranasan nila ang himala ng iyong paggaling, ngayon, bukas, at sa mga susunod na araw. Ama, alam ko na hindi ko hawak ang lahat ng bagay. Ngunit naniniwala akong hawak mo ako. Sa gitna ng lahat ng sakit at pagsubok, Ikaw ang aking kanlungan at pag-asa.
Kaya't patuloy akong nagtitiwala na darating ang himala at kagalingan sa oras na itinakda mo. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo ako pinababayaan. Salamat dahil ang iyong mga salita ay nagbibigay lakas. Salamat dahil kahit ako'y mahina, ikaw ang nagpapalakas. At salamat dahil sa iyo may katiyakan ng kagalingan at buhay na ganap. Mapagpalang Ama, sa katahimikan ng umagang ito, ako'y lumalapit sa iyo, dala ang bigat ng aking puso at ang aking kahinaan. Panginoon, hindi ko maikukubli sa iyo ang aking mga sugat, ang aking karamdaman at ang aking mga pangamba. Alam mo po ang lahat ng aking pinagdaraanan at sa iyo ko lamang natatagpuan ang tunay na kaginhawaan. Panginoon, sinabi mo sa Awit 103:3, Siya ang nagpapatawad ng lahat ng ating kasalanan at Siya ang nagpapagaling ng lahat ng ating mga karamdaman. Sa salitang ito, Ama, kumakapit ako ng buong puso. Naniniwala akong Ikaw ang tunay na manggagamot. Ikaw na lumikha ng aking katawan. Ikaw rin ang tanging makapaghihilom ng aking sugat at makapagbibigay ng ganap na kagalingan. O Diyos, hipuin mo ako ngayon. Dumampi ang iyong makapangyarihang kamay sa bawat bahagi ng aking katawan na may sakit. Palakasin mo ang aking dugo, patatagin mo ang aking laman, at linisin mo ang aking hininga. Hipuin mo rin ang aking puso na pagod at sugatan at palitan mo ng kapayapaan at pag-asa ang lahat ng pangamba at takot. Panginoon, hindi lamang po ako ang nananalangin. Idinudulog ko rin ang aking mga mahal sa buhay na dumaranas ng karamdaman. Hinihiling ko na maranasan din nila ang iyong kagalingan at himala. Nawa'y sa kanilang kahinaan ay madama nila ang iyong yakap na puno ng pag-ibig. Alam ko, Ama, na ang panahon mo ay laging perpekto. Maaaring hindi ko pa makita ngayon ang ganap na kagalingan, ngunit naniniwala ako na kumikilos ka at may ginagawa kang himala sa aking buhay. Kaya't ako ay patuloy na magtitiwala, maghihintay at magpapasalamat. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat Ikaw ay tapat at mapagmahal. Salamat dahil sa iyo mayroong kagalingan, mayroong himala at mayroong bagong buhay. Ito po ang aking panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, ang aking dakilang manggagamot at tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.